Magandang umaga mga kamasta. Yan, ganda ng sikat ng araw, no? So narito tayo ngayon sa ating proyekto dito sa Solano. At dito na tayo nakapag simula mag-vlog mga kamasta kasi medyo busy-busy kanina para sa preparation ng isa nating proyekto na mag-open. Pupunta tayo doon mamaya para makita niyo rin yung gagawin natin at magkakaroon tayo ng konting tutorial doon. Ayan. So, eto. Konting-konti na lang yung gagawin. Medyo madugo lang kasi doble ingat talaga yung paggagawa. Ayan, oh. So, si Rojo na lang yung gagawin ni Bong dyan. <clears throat> Tapos, si Michael, konting-konti na lang din. Yan na lang sa part na yon. So, ito, meron na yung board na ito. Ilalatag na lang. So, dito nag-install na sila ng para sa cove niya. Ayan, oh. Yung cove natin dito, kung makikita nyo, nakapantay din yung groove niya. So para i-styling niya. Kasi stain lang talaga yan. Kung tatamaan ng ilaw yan, maganda yung itsura niya. So may mga nakaabang na rin dito na electrical natin. Yan, para sa drop light. Tapos doon. Tapos mayroon tayong inabang dito na center light niya. Okay. So maya-maya matatakpan na to ng buo. Bali, dito naman nagpre-frame na rin sila. Kahoy na yung ginamit na pang frame niya. Ayan na siya. So, naka-flat na siya mga kamasta, no? Tapos ganun na rin dito. Planar na. Ayos na. So, medyo maselan talaga tong ganitong trabaho mga kamasta, no? Yung paglalagay ng mga may design na kaagad. So, hindi pwede na dire-diretso lang talaga yung latag. Dapat may sinusunod tayo mga sukat. Tapos yung kagaya niyan, yung groove na ginawa natin, dapat susundan mo yan kaagad. Para hindi maulit-ulit yung trabaho, tsaka hindi sayang. Medyo, kaya ako napapansin ninyo, sa oras ng trabaho natin o kaya kung yung araw niya, medyo matagal na. Kasi medyo maselan talaga. Yan. So, ayan o, shoutout na nga lang kay ate ulit. <laughs> So, dito nagple-planer na rin sila. Okay. Tapos, diretso na ng lahat ng pahid ng stain yan.
Ayos. So mamaya yung sidings na lang ilalagay dyan. Iwan na natin yung tropa ulit dito. Pupunta tayo sa kabila, yung mag-open na proyekto. Pupunta rin akong Jadi mamaya mga kamasta at mag-aatid ng tropa ulit doon. So tara. Okay, dito na tayo. Okay. Check lang natin yung makina. Kasi magmamotor sana ako, kaso kasama ko sila misis. Kasi yung gagawin nating project, katabi lang nung bahay natin mga kamasta. So pasyal din tayo doon mamaya. Ayan lang naman lagi kong chinecheck, coolant niya. Ayan, hindi na nililinisan si Pula. Kaya tara. At sasama sila misis. Eh, punta na kami sa lugar kung saan tahimik. <laughs> Yan si mami ang kasama natin. Ay. <laughs> Tinutok ko naman na. Sorry. So, kita-kita na lang tayo doon. And pasyal din tayo sa bahay. So, hindi pa tapos yung bahay namin. Pero, <laughs> puntahan natin. Okay, tara. Ito yung tulay na nagkokonekta ng Barangay Quezon at saka Solano.
Barangay Quezon.
Municipality of Quezon pala, hindi barangay. <laughs> Ayan, dito lang kalimitan may mga checkpoint. Kaya mapapansin mo to pagka maraming nakatigil na motor dyan. Ibig sabihin, may nanguhuli. Yan, ito yung sa bahay. Pero mamaya natin pupuntahan. Dito muna tayo. Ayan yung si Verde, oh. So katabi lang nung project natin. Dito na tayo magpark. Kasi dito malilim. May punong kahoy. Okay, let's go. Yan kay Mama Joy. Kay Sir Danilo tayo. May multicab. Si Verde. Hindi na nila binaba. Yan doon yung project.
Okay, yun si Bayaw. Mga gamit nila. So yung project ito. So, okay. So i-layout natin to. So yun nasa plano mga kamasta. Meron tayong design dito. So ganito yung design niyan. Tapos dito naman, kakaroon tayo ng hallway dito sa part na to. So gagawin kasi dito, ito magiging TV console yung part na yan. Kaya yung proposal niyan maganda, meron siyang floated or something na magiging hanging na cabinet sa ilalim. So sabi ko kay Madam, Mama Joy, mas maganda pag floated po yan. So magiging minimalist yung magiging design na ito hanggang doon. So ngayon bubuhayin ko yung part na to na kung saan meron tayong trellis box design dito. So abangan niyo yan sa tutorial natin doon sa mga vlog natin. So magkakaroon tayo ng tutorial dito kung paano siya i-design nyo at paano siya gawin mga kamasta. So yung taas nito, magkakaroon tayo ng high ceiling mga kamasta, no? Yung high ceiling nito nasa ibabaw nitong top of the beam mga kamasta. Kaya yun ang kukunin natin ngayon na kung saan nakapatong yung pwede nating patungan ng plywood soon kasi magiging attic. Kaya siya may stair dito. So yun yung gagawin natin dito. Tubular na 2x2 yung gagamitin natin. Yan. Ito yung angle bar. So ito ipapatong natin dun sa may biga. Tapos ito yung tubular na gagamitin natin. Ito siya. 2x2. So unahin muna natin tong drop natin dito habang pre-prepare tong ilalagay natin sa taas. Okay. So nalagyan na natin to ng angle bar. Tapos dito naman angle bar din yung ilalagay dito. Magkakat na si Alvin ng mga pang braces natin. Ayan. Gamit yung cut off na para mabilis. Ayan. Para hindi patagal yung pagkakat. So yung brace na yan, yun ang gagamitin niya dun sa taas. So yan na. Ayan, so tara. At ako pupunta na ako dyan eh. Ito naka-layout naman na. Yeah. So tsaka na natin puntahan yung bahay mga kamasta, no. Kailangan na namin pumunta dyan kasi anong oras na rin. Uncle! <laughs> Yan, sunduin natin si Harvey tsaka si Bentong, si Bensiter. So antay lang natin. At pupunta silang Jadi. So papunta na kami Jadi. Ayan si Harvey oh.
Oh, ayan. Si Herbie, si Bentong na nasa likod. Tapos si, ano pangalan mo?
Abo.
Ha?
Abo.
Ha?
Abo.
Ano?
Abo.
Abo! Aloko na. <laughs> So, tara, tara, tara. Okay, so, andito na tayo mga kamasta na. Aloko na, tulog naman na ata sila. Ayan dyan, si Michael. Si Michael na eh. Ay, dito na sila kumain. Okay, dito na tayo. So, baba. Oh, bilangan natin ito mamaya, mga 10 minuto, maingay na to.
Ano naman ito, boss?
So, ayan oh. Kain na tayo dito. Di pa ako nananghalian eh. Mag-wawan na. Ito yung ulam nila kanina. Yun. Pero nagpabili ako ng sardinas. Yun ang ulamin natin. Si Dagol. So, dito na sila matutulog. Ba't di nyo kasi open to? Yan. Mas maliwanag. Dito sila matutulog. Yan. So, kain tayo. Gana.
Siguro tapos na lang.
Ay, kumain ka na?
Oo na.
Mhm.
Hindi mababantay lang ano.
Mabantay lang mga Bensiter. Alo ko na, dakit din.
Wala ko na. <laughs> Tayo.
Tapos na tayong kumain mga kamasta. Akyat tayo sa taas. So, trabaho kaagad si Master Harvey. Oh, okay. So, trabaho sila kaagad. Siya maglalatag na kaagad ng cove dun sa loob para matapos yon. Tapos dito naman, papalayout na rin tayo dito sa may kitchen. Mahuli na tong hallway kasi kailangan natin yung hallway eh. Para walang sagabal. Eto, tapos mahuli na tong part na to. So, yan yung lalagyan nila Bensiter mamaya. Ang tropa natin sa taas, ayan. Si Harold na, tsaka si Dagol sa taas. Medyo madugo-dugo yung wirings na ito. Tapos dito naman, ayan, nag-hanger na si Adrian para malatagan na namin mamaya. Ito yung gagawin ni Harvey ngayon. Latag na kaagad yan. Tapos dito, loob na rin sila. Tapos ito, lalatagan na rin ni Michael mamaya. So, nag-hanger tayo gamit yung laser leveler na yan. So, wala nang tansi-tansi. So, may mga nagko-comment nga doon sa isang vlog natin, sa reels pala natin, na paano daw kung tansi naman, susubukan daw nila ako. Mga kamasta, nasa bagong henerasyon na tayo. <laughs> So, hindi naman natin kailangang ipauso ang isang bagay o kaya naman sabihin na ipagmamalaki ang isang bagay o kaya naman i-insist sa mga tao na ganito yung gagamitin mo tapos kayo magbibigay kayo ng comparison. Mga kamasta naman, tumatanda na tayo, hindi yung paurong, no?
<laughs> Nasa bagong teknolohiya na tayo ngayon. So ayan, pupunta na rin ako mga kamasta at babalik tayo sa Buliwao kasi ayusin natin yung layout din doon. So kita-kita tayo doon mga kamasta. Ayan, time check, 2:39 PM. So diretso na tayo sa Buliwao, Quezon. So tara, kita-kita na lang tayo doon. Ayan mga kamasta, magandang magandang gabi. So pasensya na hindi na natin natapos yung vlog natin ng pagpunta natin sa Buliwao at the same time. Hindi ko na rin naipakita sa inyo. Medyo naging busy lang at may mga inayos na rin ako ng pagdating. Tsaka at the same time nalobat na rin ako. Kaya ayan, nandito ako ngayon para i-shoutout na lang ang aking mga kamasta. Ayan, kay Amira Travel Vlogs. Ayan, shoutout. Then kay Kisame Installer. Maraming maraming salamat kamasta sa panonood at sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, just comment down below at isa-shoutout ko kayo ng araw-araw mga kamasta. So ayan, mag-ingat po kayo lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta. God bless everyone. Bye!